Sige lang, pikit ka lang.
Aray ko.
Meron to.
Aray.
Ano?
Aray ko.
Susunugan kita.
Aray ko.
Ayan. Hindi ka alis dyan.
Aray ko. Ah!
Oo. Alis ka dyan, di.
Aray ko.
Patayin kita eh.
Aray. Ah! Aray. Aray.
Sunog ka talaga. Alis ka dyan, di. Bibitawan mo to, hindi. Bibitawan mo, hindi. Alis mo to, ha? Ba't pinapahirapan mo?
Aray ko.
Ha? Ba't pinahirapan mo? Talagang tigas ka? Oo. Pababunot ko sa'yo, ha? Ha? Ba't pinapahirapan mo to? Matanda to, matanda babae. Oo, bakit pinahirapan mo? Tatanggalin mo, ha? May galit ka ba sa kanya? Ha? Oo. Gusto mo patayin kita? Oo. Matanda ka na eh. Pabunot ko siya, ha? Ah. Angat mo dalawang kamay mo, ha? Tigas ka talaga. Ano? Angat mo dalawang kamay! Bilis!
Ba, kanina pa?
Angat mo yan! Dalawang kamay! Bilis!
Ano, kulam? Kulam?
Ba, oh, kulam yan, kulam.
Kulam? Kulam? Ako, patay.
Bilis mo! Suntok pa sa ulo! Lagay mo sa ulo!
Alisin mo!
Pinapahirapan mo eh. Pinapahirapan na to? Tagal na to, no? Ah, matandang babae yan, ha? Laking galit mo. Malaking galit mo dito, ha? Ha? Bakit yan nandiyan sa loob ng katawan yan? Alam mo pala eh. Ano yung posporo, te? Sisilabang kita eh.
Tinanggal mo na. Ha? Ano, titigas na. Wala na. Wala na. Sino pa kasama mo dyan? Anong ginagawa ng engkanto dyan? May engkanto pa? Ha? Meron! Ano? Ano ba yung engkanto yung isa pa eh? Nandiyan ba yung engkanto? Nandyan? Ah, kasama mo? Oo. Gusto mo patayin ko kayong dalawa? Ha?
Hindi kuya, maligno o tao?
Tao to eh.
Tao.
May hawak na matanda.
Matanda. Tapos may hawak na engkanto.
Ako patay, may alaga.
Oo. Ah, ayaw mo niya na. Ayaw mo na. Ayaw mo na. Oo. Pinahirapan to. Ang tagal nag-confine to. Isang buwan. Oo. Isang buwan to nag-confine. Kawawa to si ano. Patayin ko na.
Patayin mo na, tao yan eh.
Ano yung...
Makmak!
Patayin ko na to. Isang buwan na to eh.
Akin na yung kutsilyo dyan.
Papatayin ko kayo?
Dali.
Oo. Ano yan?
Ayaw daw, ayaw.
Ayaw, hindi na talaga eh. Ilang buwan na eh.
Ikaw dito, ikaw dito.
Isang buwan na talaga ginawa nyo eh, no?
Teka lang, patira mo na.
Oo, sige. Oo. Tagal na ah. Pinahirapan nyo to eh.
Ano ka? May
Oo. Tagal na to.
tao pala, no? Wawa naman.
Oo. Tagal nyo nang ni ina na to, pinahirapan ah.
Ba't pinahirapan? Ano ganyan?
Tagal na, isang buwan.
Isang buwan siyang naghirap sa ano, sa ospital.
Kawawa talaga to. Tawag ako ng tawag. Wala.
Sa ospital yan ka?
Isang buwan siya nandun.
Oo, isang buwan.
Tapos,
Baby, don't cry. Hindi na, mami. Iba, iba yan. Hindi na, mami.
labas ang dugo niya sa ilong, sa bunganga, buo-buo.
Sa ilong.
Hindi
Kalwang.
Umabot ng doktor sa regional.
alam ng doktor nung ano. Hindi raw alam kung saan nanggagaling yun.
Gagamot ang mama.
Gagamot na mama.
No, nang ginagamot, ginagagaling na.
Be, hiwain mo pati ang ano niya, mga kamay.
Tagal na kayo nag-aano, ano eh. Tagal nyo nang inaano ng tao.
Dapat pala hindi mo pinakita. Dapat pala hindi mo hinarap. Hindi na, baby, gagaling.
Kagit lang, ano na natin si mama mo.
Ayan, galing na.
Ayaw kasi nakikita na ayaw kanya mama. Hindi man mama mo yan. Ibang tao yan.
Tignan mo ah.
Kumain ka ng isda ulam.
Na mo kung meron pa. Wala na.
Wala na.
Alis na.
Mm.
Ibang tao na yan, be. Hindi yan mama mo.
Say, tubig siya. Oh, tubig, may tubig na lagyan mo ng ano.
Bigyan mo tubig.
Mm.
Buksan mo, baby.
Ano mga tagal yan. Inaano talaga yan.
Bigyan mo kay mama.
Natao to?
Sabi ko, pumunta ka dito.
Matao.
Matsempoan kita, punta ka dito, Say.
Matao.
Sabi ko sa kay ano. Iba kasi parang pakiramdam ko eh, tinawas ko tao talaga. Unang
Wala yun, hindi yung gagamot ng mama. Gagamot.
Gamot lang, gamot lang.
Iya, hindi na, gamot.
Ayan na oh. Iba talaga. Ay, gamot lang. Ito parang si Putput, nagalit sa akin. <laughs> Galit na galit sa akin.
Baby pa lang bata, huwag pa paharap.
Oo. Tatanggalin mo yan ha. Tatanggalin mo. Papakulang kita ha. Ha? Oo, lakasan mo. Ba't pinapahirapan mo itong bata? Matagal ka na dyan sa loob. Ha? Matagal ka na! Ba't pinapahirapan mo to? Anong ginawa sa'yo? Ha?
Ito lang.
Mapatanggal ko lang. Sarado na konti. Papabunot ko sa'yo. Ha? Papatanggal ko ha? Chloe ka ba yan? Chloe ka ba yan? Ano?
Ay,
Tindahan doon sa market. Yung maganda ng
ano ba?
Oh! Oh. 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 Oh.
Ano kita pero tatanggalin sa'yo. Ha? Laksan mo. Tatanggalin ko sa doon, ha? Papakulong kita, ha? Ha? Ano pahirapan yung bata? Ha? Kasi,
Ah. Ah.
ano ba, no? Hindi mapasukan to. Maano pa rin ito.
Mm.
Kaya sumasakit ng mga ganyan. Kakainom ng mga soft drinks, ha? Ano, okay na yan. Sakit? Oh. Oh. Oh, tandaan kung daliri pala, ah. Daliri pala, ano.
Aray.
Lagi na ano mo ito eh, ha? Oh.
Ah!
Oh. Pinapahirapan na ito eh. Oh, pinapahirapan ito, ha?
Ah! Aray ko.
Daliri pala ang yan. Oh. Lalayuan mo to, ha? Ha? Huwag mong lalapitan to, ha? Ay, pag-usap ka. Ha?
Aray.
Abot talaga yan dyan. Wala lang, daliri lang, oh. Umaabot yan dyan, oh.
Naaswang eh.
Inaaswang to, ha? Ayun. Bibitawan mo itong babaeng to, ha? Lalayuan mo, ha? Oh, ayan na, matandang babae to, ha?
Aray.
Hindi mo nilulubayan, eh.
Bato be.
Hindi mo nilulubayan.
Ah! Ah!
Oh, lulubayan mo, ha? Papatanggal ko sa'yo.
Aray!
Tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo.
Matagal na to. Abot mo sa ulo. Sa ulo. Pagpag mo. Pagpag sa ulo. Bilis! Sa ulo! Angat mo kamay mo. Mura talaga si madam. Pinakain to ka lang ng purgatorio.
Ito nga yung kinain to.
Mabilis magtiwala si madam eh. Lalo sa mga pagkain.
Ah! Aray! Ah! Ayaw! Ah!
Oo, ayaw na. Alis na. Alisin mo na ha.
Ayaw na!
Ayaw mo na, oh.
Tanggalin mo muna, tanggalin mo.
Oh, lagay mo sa ulo. Yung kamay. Pagpag mo sa ulo. Bilis! Yan, pagpag!
Pagpag. Sige, masasaktan ka. Tanggalin mo yan, tanggalin mo.
Tanggalin mo yan.
Aray!
Lulubayan mo na to, ha? Hindi ka ba naawa? Oo, wala na. Wala na. Wala na.
Hanapin mo muna dyan. Oh. Hindi mo natin dito. Ba?
Ano mo yung bata? Ada ka busy. Aso.
Sandal ka ba?
Sandal ka.
Hmm?
Ano yung atan? Oh, kasi ano?
Ando sa terminal. Hindi mo pwede sa kayo, eh tatatlo yun, lalaki pa.
<laughs> Ang terminal?
<laughs> Oh.
<laughs> Dito sa may Lipa?
Dito, Batangas.
Ang Batangas. Ay, di, nagdiretso lang galing, ano?
Galing ako terminal, diretso na ako dito.
Ay, di, Bulacan? Dito na sila muna.
Oo. Sa ano na, sa terminal.
Puro hangin din. Tama ang sinabi ni tatay, mag-ano.
Suob ka ha. Madam, ano ang mukha mo? Iba na. Nagsusuob ka ha. Ano? Kinalabutan. <laughs>
Aswang ka na eh.
Nanginginig ang paa.
Bati na aswang na.
Mapin. Doon pa rin ba sa internal nagtrabaho? Saan ba kaya internal? Ay, Quezon pala.
Kasi na
Wala.